Kakagising ko nga pala. Ay, ano pala? Ay, 6:27 AM na pala. Makaihi nga muna. Yan. Gusto ko umihi. Maghugas na ako ng kamay ko. Hindi talaga mabaho. Ano kaya ang gagawin ko? Kuha na muna ako ng gatas sa ref. Ayun na pala yung gatas. Para may mainom naman ako. Tingin muna pala ako ng TV. Ito nga muna itong TV namin. Yan. Luto na lang ako ng breakfast ko. Ay, wala pa daw. Ano ako? Makaluto nga lang. Yan. Kuha muna tayo ng food. Yan, tapos na rin. Kain na nga muna ako. Lagay pala ako ng gatas. Ay, nakakabusog naman. Nabusog talaga ako. Ay, hindi ko pala na yung TV. Ano yung sa kapitbahay na yun? Ay, tatapon ko nga muna itong gatas ko. Wala na palang laman. Ko nga muna itong TV. Ano meron sa labas? Yan. Ala, may nakatira pala dito. Ay, ano pala? Ambulansya. Ay, sundalo. Makapasok na lang. Nakakaboring naman dito sa bahay. Inuubo nga pala ako ngayon. <coughs> Yan. Mag-grocery nga muna ako kasi wala na laman yung ref ko. Kunti na lang. Mag-grocery nga muna. Yan, bubuksan ko nga muna to. Buti na lang malapit na yung hospital dito. Hindi na ako. Nakatakot na ako.
Yan. Nakalabas na nga lang. Ano nangyari? Kuha muna ko ng ito. Yan. Bahala na may ubo ako. Basta makain ako ng candy. Pag okay na yung ubo ko, dun ako kakain ng candy. Yan, cooking. Para may stock din ako. Kalimutan ko yung tawag nito na juice. Ay, ito tubig. Baka kasi hindi ba makapag-deliver si Manong? Ay, hindi pala ako nakakuha. Ako na pala. Ito, ano nangyari? Sino ba to? Sandwich. Mamaya na yung healthy food. Yan. Yan. Muna, Doritos na maanghang. Ito. Yan. Kuha din ko na ice cream din. Yan. Masarap talaga itong gatas sa umaga. Kuha na tayo ng mga healthy food na. Ito, banana. Yan. Ano na nga lang ako. Dami pala ng pabili ko. Yan, medyo mabigat itong napabili ko. Lagay ko nga. Yan. Nakauwi na ba ako? Ay, kunin ko nga muna yung pinamili ko dito. Yun. Wala ko nga muna to. Para walang makapasok, lagay ko muna to sa ref. Yan, tapos ko na nalagay. Inuubo na naman ako. <coughs> Yan. Punta muna tayo. Gala-gala muna tayo. Punta tayo kahit saan. <coughs> Punta punta ko dyan.
Yan. Makapili na nga ng damit. Okay ba ito sakit? Parang pangit naman. Ito. Slay. Ayoko dyan. Parang cute siya, pero ayoko rin. Wow. Ayoko din. Ayoko naman ito. Ang pangit naman ng damit. Nakakatakot. Dito nga muna na lang ako. Ano ba magaganda? Eh! Ano nangyari? Yan, tapos na akong pumili. Ano kaya oras ang bubukas ng Ay, hindi pala. Dito na lang muna ako sa Starbucks. Bibili na nga lang ako. Yan. Ang sarap naman. Hanapin ko nga muna yung party. Ano ngayon? Monday. Ay, hindi pala sila bukas ngayon. Hindi na ako. Yan. Matutulog na nga lang ako. Hmm.